Oh, Glenda! Duguan ka na naman.
Ay oo, galing ako sa OR. Kinulang ng nurse doon kaya doon ako temporarily na-assign. Ibababad ko na lang agad sa tubig na may sabon pag uwi ko.
Sinong surgeon kanina?
Si Doktora Yumol, ang galing nga. Parang wala lang kung mag-opera. Makwento. Kinukwento niya yung huling bakasyon niya sa Greece.
Kaya hindi niyo lahat namamalayan. Tapos na pala, no?
Eh, makapagbihis na nga. Nakakahiya namang umuwi na may mga tilamsik ng dugo tong damit ko, no?
Sige, sige. Hintayin na kita, ha. Merienda muna tayo bago tayo umuwi.
Ah, sige, sige. Bihis lang ako sandali, ha?
Yan lang order mo? Nahiya naman ako sa order ko. Isang platong pansit, sandwich, leche flan, juice. Samantalang ikaw, egg pie at isang basong tubig.
Eh, ayoko kasing mabusog. Gusto ko, sabay kaming kumain ni Pat pag uwi ko.
Ay, oo nga pala. Sino kasama ni Pat kapag wala ka?
Siya lang. Eh, nasanay na. Matagal-tagal na din namang wala siyang yaya. Malaki naman na din.
Hindi ka ba nag-aalala kapag iniiwan mo siyang mag-isa?
Sobrang safe naman dun sa bahay. Tsaka, inunti-unti kong ayusin yun simula nang mabili ko. Napapalibutan ng grill, matibay ang gate. Tsaka ilang kanto lang ang layo ni nanay at mga kapatid ko sa amin. Alam naman ni Pat na sakali magka-problema, tatawag lang siya.
Alam mo, bilib din ako sa'yo, Glenda. Pareho lang naman tayo ng kinikita pero ako, hanggang ngayon, nagrerenta.
Huy, nahirapan din ako dun ha. Kinailangan kong mag-double job nung pinapagawa ko yun. Pag tinitingnan ko nga yung mga parte ng bahay, naaalala ko pa kung saan ko kinuha yung pinangpagawa ko. Yung grills ng bintana. 13-month pay ko yun last year.
At least, nakikita mo yung pinaghirapan mo. Bilib talaga ako sa'yo. Ang galing-galing mo sa pera.
Pat, anak, gising na. Bangon na, anak. Nagluto ako ng spaghetti, 'di ba? Yung gusto mo. Medyo matamis, tapos madaming cheese at hotdog. O tapos ginawan pa kita ng cheeseburger.
Wow! Parang may birthday, Mama!
O halika na anak, kain na tayo bago lumamig yung niluto ko.
Oh, may soft drinks, Mama?
Hindi ba sabi ko, hindi maganda sa katawan yung madalas na pag-inom ng soft drinks. May hinanda ako na mas masarap. Freshly squeezed na calamansi juice.
Anak, kamusta naman ang school today?
Okay naman po, Mama. Madami po kaming tests kanina. Pero nasagot ko naman po ng maayos. Siya nga po pala, Mama. Ako po ang representative ng section namin sa essay writing contest. Next week po yun.
Aba! Oh, wow, ang galing-galing naman!
Kinakabahan nga ako, Mama eh. Paano po kung matalo ako?
Eh, basta gawin mo ang best mo, anak. Tapos isipin mo, mananalo ka. Ganun kasi yun. Sabi nga dun sa isang nabasa ko, it all starts in the mind. Kapag iniisip mong mananalo ka, mas malaki ang chance na mananalo ka. Kaya anak ha, tandaan, always be positive.
Sige po, Mama. Gagawin ko yan. Mananalo ako sa essay writing contest.
<laughs>
Mananalo ako!
O, spaghetti pa anak, kumuha ka pa.
<laughs> Busog na po ako, Ma. Pero gusto ko po yan yung breakfast ko bukas.
Ah, sige, ilalagay ko sa ref at iinitin ko na lang bukas ha. O, maglinis ka na ng katawan anak, tapos mahiga ka na ha, susunod ang mama agad. Magliligpit lang ako ng pinagkainan natin.
Ah, Ma, tulungan ko na po kayo.
Ang bait-bait talaga ng anak ko. O siya, simulan na natin at nang makapagpahinga na tayo. Aba, ang aga mo today, Joy ah.
Maximum effort ako, Day. Marami na kasi akong late ngayong buwan. Eh, konting-konti na lang. Bibingo na ako sa HR.
<laughs> Ganun ba?
Ayoko masuspend. Uy, labas tayo ulit after duty ha. Mabilis ang kape lang.
Oo ba? Hintayin mo ako kapag nauna ka.
Okie dokes. See you later ha.
Oh, matamis na yung kape mo. Nag-order ka pa ng chocolate cookie. Ang tamis din yan.
Ay, kailangan ko ng sugar rush. Grabe pagod ko today.
Ang daming ang pasyente. Punong-puno tayo.
Kakayanin naman sana eh. Kaso lang, understaffed tayo.
Alam mo parang wala ngang nag-a-apply na nurses, ano? Ang tagal na nating hiring.
Eh, wala na kasing natirang nurses dito sa atin. Nasa abroad na lahat. Kaya nga rin tayo nauubos sa ospital kasi ang daming nag-a-abroad. Eh, parang halos buwan-buwan may umaalis. Ayan, pakonti tuloy tayo ng pakonti. Ikaw, Glenda, buti hindi mo naiisipang mag-abroad.
Nairaraos ko naman ang buhay dito.
Tsaka hindi ko kayang iwan ang anak ko.
Sabagay. Eh, nasa na nga ba yung tatay niya?
Di ba nga, 10 taon na nang sumakabilang bahay. Iniwan na ako bago pa ako manganak. Di nga nakilala ni Pat yun eh.
Kilala mo yung pinagpalit sa yung babae?
Hindi. At hindi ko na pinag-aksayahan ng panahon alamin kung sino. Ahente kasi yun ng construction materials kaya siguro may bagong nakilala sa daan.
Pero nagsusustento naman.
Mula nung iniwan kami, ay naku kahit singkong duling, walang pinadala sa anak niya. At ang mas masakit, nalaman ko na dinadala niya yung babae niya sa bahay nila at ayos lang sa pamilya niya.
Sakit naman nun.
Eh sinabi mo pa, alam mo, nung iwan niya ako, pakiramdam ko wasak na wasak ang buong pagkatao ko. Pakiramdam ko may mali sa akin. Gabi-gabi akong umiiyak sa kakaisip kung ano ang meron yung babae niya na wala ako.
Naisip mo naman ba?
Eh hindi nga eh. Binigay ko naman lahat sa relasyon namin. Kaya hindi ko talaga alam kung ano ang naging problema. Sa totoo lang, dumating ako sa punto na gusto ko nang bumigay at sumuko. Kasi alam mo, ang sakit-sakit na. Pero nung isilang ko si Pat, nagkaroon ako ng dahilan para ituloy ang buhay. Inisip ko, kung mawawala ako, eh paano naman ang anak ko? Mas mahalaga ang magiging kinabukasan niya sa sakit na nararanasan ko.
Masakit pa rin ba kapag naiisip mo yung ginawa sa'yo ng asawa mo?
Well, totoo nga ang sabi nila na time heals everything. Habang lumilipas ang mga araw, dumadaan ang mga buwan at mga taon, alam mo, naghihilom ang sugat sa puso ko. Ibang saya din kasi ang dala ni Pat sa buhay ko eh. Tsaka siguro, naging abala na din ako sa pagtataguyod sa kanya. Ayun, nawalan na ako ng panahong malungkot at magmukmok.
Ay, grabe pala talaga love story mo, Glenda. Parang telenovela.
<laughs> Ay nako, inumin mo nga yung kape mo at baka lumamig na. Oh, Pat anak, bakit gising ka pa?
Inihintay po kita, Mama.
Eh, nandito lang naman ako anak. Tiniklop ko lang yung mga tuyong damit na nilabhan ko nung isang araw.
Eh, turuan niyo na po kasi akong maglaba, Ma. Maaga naman akong nakakauwi galing sa school. Pagod na nga po kayo sa trabaho. Pagod pa rin kayo dito sa bahay.
Tsaka na anak ha. Ang bata-bata mo pa para maglaba. Basta mag-aaral kang mabuti. Yan ang kailangan mong gawin.
Opo, Mama.
O siya, tulog na. Matutulog na din ng mama ha. Good night anak.
Good night, Mama.
Uy, Glenda! Kumusta ang off?
Masaya naman. Nakapagpahinga.
Uy, sa stroke unit ka pala naka-assign in the next 2 weeks, ha? Nasilip ko kanina.
Oo nga eh. Nireview ko na ang mga charts ng mga pasyente. Okupado lahat ng beds, ha?
Glenda? Oh, bakit namumutla ka? Huy, okay ka lang? Patingin nga ng chart na hawak mo, sino ba yan? Joey Herrera. Kaapelido mo. Kamag-anak mo?
Asawa ko.
Jesus Mariosep! Kaninang madaling araw lang na-admit. Critical ang lagay niya, Glenda. For operation. Kasi may blood clot sa utak niya. Glenda, ano, kaya mo ba? Gusto mo, request natin na sa ibang wing ka ma-assign. Pwede naman yun eh.
Okay lang ako, Joy. Okay lang ako. Kaya ko to.
Sige, ikaw ang bahala ah. Basta kapag biglang hindi ka komportable, sabihan mo ko. Kakausapin ko yung head nurse.
Ka-ano-ano mo siya?
Girlfriend niyo po ako.
Anong nangyari?
Kagagaling lang ho kasi niya sa mahabang biyahe. Madalas kasing nasa field. Pag uwi niya, naligo dahil init na init. Nung mapansin ko na magdadalawang oras na hindi pa lumalabas sa banyo. Hindi sumasagot kaya nagpatulong ako sa mga kapitbahay para mabuksan yung pinto ng banyo. Tapos, nakita na lang namin na nakahandusay sa sahig ng banyo kaya itinakbo na namin dito sa ospital. Mabuti nga't available yung ambulansya ng barangay.
Kamusta naman siya sa 10 taong pagsasama niyo? Sana naman napasaya mo.
Glenda?
Ako nga.
Naku, Glenda, please. Huwag tayong mag-away dito, ha? Hindi magandang sitwasyon ngayon.
Simula nang nagdesisyon kang patulan si Joey kahit alam mong may asawa na siya, pumangit na ang sitwasyon. Ako ang nurse na naka-assign sa kanya ngayon. Okay naman ang vital stats niya pero kapag may kailangan siya na hindi mo kayang gawin o ibigay, tumawag ka lang sa nurse station, ha?
Nagpakilala ka talaga? Nakakaloka ka, Glenda. E di kulang na lang kainin ng lupa si girl.
Eh hindi ko napigilan ang sarili ko, Joy. Kailangan niyang malaman na ako yung kaharap niya. Kilala nga ako ng bruha. Kahit balot na balot ako ng PPE at naka-surgical mask, alam kong bakas na bakas sa mukha ko ang magkahalong puot at lungkot. Nangingilid ngang luha ko. Pero tiningnan ko siya ng diretso sa mata.
Grabe, kakaiba eksena nyo kanina, friend. Pang pelikula. Kung pelikula yan, malamang best actress ko.
Ay, alam mo kung ano talaga yung gusto kong gawin kanina, ha?
Oo, ano?
Gusto kong dukutin yung dalawang mata niya at ibato sa dingding. Yung mahaba niyang buhok, gusto kong ilampaso sa sahig. Gusto kong bunutin ng isa-isa yung mapuputi niyang ngipin at tapyasin ng matangos niyang ilong. Gusto kong sumigaw at itanong sa kanya kung bakit sa dinami-dami ng lalaki sa mundo, bakit asawa kong inagaw niya? Bakit niya inagawan ng ama ang anak ko? Alam mo, Joy, after all these years, akala ko naka-move on na ako. Hindi pa din pala. Sa kabila ng lahat ng ginawa niya sa akin, meron pa rin kirot dito sa puso ko. Masakit isipin na pwedeng hindi na siyang magising. Masakit tanggapin na sa kaibuturan ng puso ko, may natitira pa akong pag-ibig para sa kanya. Hindi pa rin pala tuluyang nabubura. Joey, hindi ko alam kung naririnig mo ako pero susubukan ko pa din kausapin ka. Gusto kong ipaalam sa iyo ang laman ng puso ko sa kabila ng pag-abandona mo sa aming mag-ina sa loob ng 10 taon. Lalo pa at ikaw ay nasa ganyang kalagayan. Baunin mo sana ang pagmamahal ko at ang aking kapatawaran. Saan ka man susunod na pupunta.
Nandito ka pala. Lumabas lang ako sandali para kumuha ng tubig. Kamusta na ang lagay niya?
Hindi bumubuti ang kondisyon niya. Ihanda mo na ang sarili mo sa pwedeng mangyari.
Glenda, I'm sorry. Wala na pala si Joey.
Sa isang banda, mabuti na din. Kesa namang mabubuhay nga siya, para naman siyang lantang gulay.
Sabagay.
Inuwi na si Joey ng mga magulang niya sa Pangasinan.
Oh, anong sabi ng pamilya ni Joey sa'yo?
Wala daw akong makukuha kahit anong benepisyo ni Joey. Hindi naman ako umaasa.
10 taon nga akong hindi umasa sa kanila. Naku, ngayon pa ba?
Ay nako, eh, ibang klase din naman pala yung pamilya ng asawa mo eh, no? Sinabi mo sana na pinagamit mo yung employee discount mo sa ospital. Entitled siya dahil kasal kayo. Abay, ilang daang libo din yun sa laki ng bill nila. Alam ba nila yon?
Eh, hindi ko na sinabi, Joy. Ramdam ko naman na wala silang pagkukunan. Tsaka biglaan yung pagkamatay ni Joey. Dear Love, minsan iniisip ko kung bakit labis pa din ang aking naging kalungkutan nang sumakabilang buhay na si Joey, ang aking asawa na naglaho na parang bula. Sa bagay, matagal din siyang naging bahagi ng buhay ko. Hindi man sila nagkakilala ng aming anak na si Pat, siya pa rin ang ama nito. Pat, anak, matutulog ka na?
Opo, Ma.
Eh, pwede ba kitang makausap?
Opo. Ano po yun?
Anak, naaalala mo si Papa Joey?
Opo.
Sumakabilang buhay na ang Papa, anak.
Pupuntahan po ba natin si Papa Joey, Ma?
Hindi na, anak. Nailibing na ang Papa.
Ipagdasal po natin ang Papa, Ma. Sandali lang po, ilalagay ko yung litrato niya sa altar. Tinago ko po itong kaisa-isang litrato ni Papa na nasa atin. Dito na po siya sa altar.
Oo, anak. Lagi nating ipagdarasal ang Papa, ha? Na kung nasaan man siya ngayon, payapa na siya.
At saka, sasabihin ko po kay God, sabihin kay Papa na mahal ko siya kahit hindi kami nagkita.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>